Alam naman natin, ka-E V, na ang mga Pinoy hesitant pang mag-E V. Kasi nga, may range limit, then kulang pa tayo sa mga charging station. And again, gusto naman nila, ka-E V, na ma-experience yung mga techy features, yung eco-friendly na electric vehicle na katulad nito. Again, ka-E V, baka eto na yung perfect middle ground na para sa'yo. B Y D Sealion five D M I, a plug-in hybrid subcompact S U V na hindi lang maporma, matipid din. At sa video na to, ka-E V, pag-usapan natin yung exterior, interior, at mga features at syempre yung driving experience natin dito sa B Y D S L five D M I.